Ay rugo, ngayon pa lang po humihingi na ako ng pasensya sa boses ko kung namamalat-malat po ako. Tsaka hinahapo po ako sa pagsasalita. Makati po yung lalamunan ko tapos parang hinihingal po ako. At ayan po rin mga kasaulo, hindi tayo namalengke today dahil ang pa-order po natin. Ayan, gumagawa na po tayo ng puto. Sa mga nagtatanong po ng recipe ng puto, ganyan lang po yung ano, susukat ko. Halimbawa po, two cups ng harina, tapos isang cup po siya ng sugar. Tapos, uh, dalawang tablespoon po ng calumet. Tapos sa liquid naman po, ganun din po siya. two is to two po siya. Uh, two tablespoon ng butter, tapos two cup ng uh, milk or uh, water po. Depende po sa inyo. Pero tayo po, maano po tayo, magatas po tayo sa ating puto. Kaya medyo pricey po yung puto natin dahil hindi po siya tinipid sa sangkap at lasa. Tapos dalawang pirasong itlog din po pala yung nilalagay ko sa two cups na recipe ng puto. At ayan po na mga kasaulo, nasangkapan na natin yung kalamay. Kanina po pala abang gumagawa tayo ng puto, nakasalang na po yung ating malagkit, bali nagsasaing na po tayo nun. At sa part na po yan, tayo lang po yung naggogogo kasi si asawa po ay naglalaba po dyan. At pag ayan po no, pag hirap na hirap na kayo, pag nahihirapan na kayo at di nyo na kaya, mag-seek na po tayo kay God, mag-surrender na tayo kay God. Literal po yon. At ayan po no, pag mahirap na pong haluin yan mga kasaulo at pakat na pakat na po siya, ayan, luto na po yan at ilalagay na po natin yan sa ating bilao. Pero real talk po, totoo po yun. Pag hindi nyo na alam yung nararamdaman nyo at nabibigatan na kayo, parang may emptiness, mag-surrender po kayo kay God. Siya lang po talaga yung matatakbuhan natin pag ganun yung feeling natin. At ayan, pagkatapos ko po palang maggawa ng ating kalamay, ayan naman po yung susunod natin. Bali, isasalang na natin yung puto. Tayo po yung nagsalang ngayon kasi nga po naglalabas si asawa. At praise all to God po, ilang araw ng araw-araw po, meron tayong pa-order na puto, meron tayong pa-order na kalamay. At hindi po tayo nagtitipid siya sa cheese na mga kasaulo kasi masarap po yung puto na ma-cheese. At ayan, pagkatapos po natin mapalamig yung mga puto, i-deliver na po natin yan. Nagpasama tayo kay Rai Rai. Pagkagaling po niya ng school, dineliver na po natin yan. At eto po yung uh, suki na natin, paulit-ulit na pag-order ni Sis Jonalyn. Alam niyo po mga kasaulo, nung nagkamali tayong nabigay sa order sa kanya, akala ko po hindi na siya magre-repeat order kasi nga po yung spaghetti pinapapalit niya ng carbo. Kaso hindi natin nailista. Pero praise all to God po, uh, dumalas po yung pag-order niya at saka nire-recommend po niya tayo. At ayan, thank you po pala, binigyan niya tayo ng fifty pesos na tip. At pagka-uwi po natin kasi papasok pa ng school si Rai Rai, Ayan, pinakain po muna natin siya. Nagluto po pala ako ng uh, uh, lutong toyong tilapia or adobong tilapia po. Bistig tilapia po yung tawag uh, ng iba dyan. Sabi ko kay Apong Tess kanina, ma, paki, paki, uh, ano, pakiabat i Koyang Boyet, pakisalim kong tilapia. At ayan po, no, kasi parang gustong gusto ko ng lutong toyo po ngayon kasi nga po masama yung pakiramdam ko, gusto ko yung malasa na pagkain. At ayan po, no, kanina po pala, nakapagsampay pa tayo dyan eh, ng damit na ina ni asawa. Ayan, dineliver naman po natin yung mga pasobra nating puto. At ayan, shout out kay Dada. Uh, nagkasabay po kami papuntang school kasi cards out po ngayon ng mga bata at na-recognize po si ate na with honors. Praise all to God po. Papur ang lahat ng papuri ay sa Diyos po.
At kinagabihan naman po, ayan, kayo na po yung bahalang maglagay ng music para hindi tayo makopyright.
Make me sad, make me hotter. <laughs> At ayan po, kinagabihan po, nakakapag-practice pa tayo ng Zumba.